Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon ay happy ang mama at ang aking kapatid na si Rosan. Ayan, dumating na ang kanyang balikbayan box. Galing dito sa akin sa America. Three months na higit nila inintay or before three months. Ayan. Iniisa-isa na ni mama ang laman ng balikbayan box. Ayan. Happy na naman sila kasi may box sila. Dumating sa Pilipinas. Ayan o. Ganyan siya. Pag may box na dumating, <laughs> happy sila. Sine-check niya lahat ng laman. Ayan. Sabi ko, i-video nila kasi pag dumating yung box, ay tulog ako dito sa America or masyado maaga. Kaya hindi na nila ako naiintay kung bubuksan nila ang box. Kaya, yeah, binubuksan na nila yung box ng aking pinadala. Three months, kulang three months bago dumating sa Pilipinas. Kasi nandito po kami sa Florida. Malayo-layo ang Florida, papuntang Pilipinas. Ayan o. Siya din niyang tinitingnan isa-isa ko ano laman ng aking balikbayan box. Ayan po ay para sa kanila yan. Bahala na si mama kung anong gusto niyang gawin. Kung ibenta niya o ipamigay. Ayan o. May mga chocolate. Ayan, ganyan ko sila kalab. Marami akong binibigay sa kanila na laman sa balikbayan box. Ayan, basta happy ang mama. Happy na rin po ako. Ayan. Sila lang dalawa ng kapatid ko ang nandyan. At pati yung kuya ko pala. Pero hindi siya masyadong nakikiisyoso. Ang mama ko lang ang nagbubukas ng box. Sa kanya kasi yan. <laughs> Yan yung iba, nilalagyan ko ng pangalan para madali na lang niyang makita. Ayan, happy na naman. Hey, bye-bye po. Thank you for watching.